Hirap-hirap to ah. Okay guys. Ito ang first assault namin. Tapos na namin yung sampung ilog. Ito na ang ahon papunta sa para makatawid ka dun sa papunta sa kabilang ilog. <laughs> Tapulao, shit! <laughs> Shit, fucking shit, ang laki niya. Grabe, ang taas. Parang bigla ako nanliit eh. Pakita ko sa inyo ang Tapulao nasa likod. Oh, grabe, sobrang laki. Okay, papunta na kami sa Tapulao. Final destination namin. Pero, alam mo yun, may mga naakyat na kaming mga bundok na ang level ng difficulty six nine, seven nine. Tapos sabi namin, ah, panahon na siguro para mag-level. Kaya ito ginawa namin, Tapulao reverse traverse. Pero <laughs> shit, <laughs> grabe. <laughs> Talagang, talagang susubukin ang iyong katatagan dito. Try nyo din to guys, sa mga nagbabalak ng mga mahihirap na bundok. Okay, kape muna tayo guys. Tsaka dito muna kami mag-stay ng gabi. Uh,